At wala na kayong broker. Ang pag-usapan natin ngayon is ang Quirino Province. Palagi kong sinasabi na ang broker ng Tarlac Capitol umalis sa Tarlac, nandun sa Quirino Province. Ang sahod ngayon sa Quirino Province, alam niyo ba mga taga Quirino kung bakit yan nag-start kayo ng 50,000 pesos? Dahil sa pag-ingay ko dito. Isa yan na masasabi ko na good na kalalabasan sa pag-ingay ko dito. Kasi nagko-concentrate ako sa Tarlac, sa Pura Tarlac at kay Mr. Kim noon, Tarlac Province, yung sa Capitol. Kaya yan si Mr. Kim natatakot.